Praise God mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel, no? Ayan, so for today's video mga kapatid, pag-usapan natin tong Sign of the Cross, no? So, respect sa mga Catholic dyan. Pero gusto ko lang pong i-share sa inyo na sa Bible po, wala pong Sign of the Cross. So, ang mga apostol, maging ang mga church father ay hindi po nagsa-sign of the cross. Yung sign of the cross po ay gawa lang po yan ng Roman Catholic. Sila po ang nagpauso ng sign of the cross. Pero kung babasahin po natin ang Bible, wala pong nakasulat doon na sign of the cross, no? Kasi ang tinutukoy po doon, cross. Cross ng kaligtasan. So mababasa natin yan sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Ang tinutukoy po doon na cross ay yung message po. Yung pagkamatay po ni Christ sa cross. Ang ibig sabihin po kasi noon, kaligtasan or finished work ni Jesus Christ sa cross ng Kalbaryo. Kumbaga, dahil sa kanyang pagkamatay, magkakaroon na ng katubusan yung mga taong makasalanan kung sasampalataya sa kanyang finished work sa cross. Pero hindi po yung sign of the cross kasi yung sign of the cross na sinasabi sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, eh ano po yun eh, iba po yung context kasi nun. Kung babasahin po natin yan sa Mateo chapter 28 verse 19, ang sabi po kasi dyan, humayo at bautismuhan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Hindi po sinabi dyan na mag-sign of the cross. Ang layo po ng context sa cross. At yung cross naman po, na sinasabi na ang cross ni Kristo ay kapangyarihan ng Diyos o kapangyarihan ng Diyos, ang tinutukoy po kasi dyan yung finished work ni Christ sa cross ng Kalbaryo. Kumbaga yung katubusan ng bawat makasalanan. Hindi po literal na cross, na sign of the cross o cross. Ang ibig sabihin po nun, yung kanyang kamatayan o paghahandog ng kanyang buhay para sa kaligtasan ng mga makasalanan at sasampalataya sa kanyang finished work sa krus ng Kalbaryo. Hindi sa pamamagitan ng works, hindi sa pamamagitan ng sariling gawa, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang tinapos na gawain sa krus ng Kalbaryo. Yun po yung ibig sabihin ng cross. Pero wala, wala pong sign of the cross. Kasi pag nag-sign of the cross ka, hindi ka naman maliligtas ng sign of the cross eh. Kasi hindi ka naman, kung hindi ka nakakarinig ng mensahe tungkol kay Kristo, tungkol sa kanyang finished work sa krus, tungkol sa kanyang sakripisyo para maligtas ka, eh hindi ka rin maliligtas kahit sign of the cross ka ng sign of the cross. Kasi Hindi mo naman naiintindihan yung message ng cross o ng kamatayan ni Christ sa cross. Kahit 100 o 1,000 na sign of the cross ka pa dyan, kung hindi ka naman nakakapagbasa ng Biblia, kung wala naman nag-share sa'yo ng Bible, hindi mo rin makikilala si Christ. Kasi sabi sa Romans chapter 10 verse 14 hanggang 17, di ba? Sa pakikinig ng mensahe ni Kristo, doon tayo nagkakaroon ng pananampalataya, di ba? So, kahit magpaulit-ulit ka pa ng sign of the cross, araw-gabi, kung hindi ka naman nagbabasa ng Bible o Biblia o salita ng Diyos, hindi ka rin magkakaroon ng kaligtasan kasi hindi mo naman naiintindihan eh. So, yun lang mga kapatid, respect sa mga Catholic Church, Catholic dyan.